Partner, ayun. Pinalawig pa nga, oo, ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang detention period ni Office of the Vice President Chief of Staff Undersecretary Zuleika Lopez. 5 araw ba 10 araw?
Okay, thank you, Mr. Chair. As I've said, no, doon sa mga kwento na napanood natin, sa statement ni VP Sara, at saka sa statement ng COS, ng OVP, so na-realize natin dito, taliwas doon sa kwento nila, yung tunay na pangyayari. Of course, pinatunayan niya na no, nung interpellation ni Representative Suansing at saka ni Congressman Khonghun. So, Mr. Chair, in our last session, so just to review, the committee passed my motion to hold Attorney Lopez in contempt under Section 11F of the Rules of Inquiries in Aid of Legislation for undue interference in our proceedings, and resolved to detain her for a period of 5 days instead of 10 days, or maximum of 10 days, as provided for in our Section 12 of the same rule. I must stress also, Mr. Chair, that the totality, just you have said a while ago, the totality of Attorney Lopez's acts and conduct warranted a detention of more than 5 days. Considering the totality of her acts of undue interference to the proceedings of this committee and the Congress as a whole, she not only admitted writing to the COA in order to suppress or prevent the release of documents, but worse, Mr. Chair, she continued to assert her position during our hearing, as well as in prior correspondences that she sent to his committee in refusing to attend our prior hearings. But by virtue of her conduct, the committee was deprived of invaluable information necessary to allow it to perform its role of crafting legislation for the improvement of the country's system of governance and transparency, Mr. Chair. In fact, she only attended when a threat of contempt citation loomed large should she fail to comply again with the subpoena duces tecum, Mr. Chair.
Mr. Chair, in view of the what happened during the last 2 days or so, I would like to consider to move for a reconsideration of our resolution insofar as it's limited the period of detention for only 5 days. I move, Mr. Chair, that the period of detention of Attorney Lopez be 10 days instead of 5 days. So move, Mr. Chair.
10 days, so additional 5 days, tama po ba?
Yes, Mr. Chair, kasi hindi na siya makaka-attend ngayon, ano. Talagang ano, no, so nakita naman natin sa history nung kanyang evasive attitude, behavior, at itong kinreate niya na sinasabi niya na nagpagsisinungaling niya na hindi naman siya hinaras o hindi naman siya na-barge yung kanyang, yung room ay kasama na po yan. So yung lahat ng mga pangyayari, Mr. Chair. So I repeat, I move to extend the period of contempt of Attorney Zuleika Lopez, Mr. Chair.
Is there second to the...
Sa 10 araw mula original na 5 araw.
Okay, partner, kasi supposed to be
So ginawang
kasi 5 days lang. Kasi parang ang una na dapat na talagang ilalagak niya dyan sa house facility, detention facility, 10 days.
Oo.
Pero, ang sabi ngayon, nagkaroon sila ng parang pag-uusap na gawin na lang 5 days, kaya dapat hanggang Monday para in time for the hearing.
Okay, partner.
Eh, since ganito nangyari, di ba? Ang basa ko ito, mga kayubi nun. Ang sabi kasi ni Congresswoman France Castro, teka na, naubo ako, partner.
Castro.
Dahil sa mga pangyayari, evasive siya, sumulat pa siya, prevent niya magkaroon ng yung legal proceedings is maging maayos, parang pine-prevent niya makakuha ng mga facts, di ba? Because of her letters, and evasive siya. Tapos ngayon, ganito yung naging sitwasyon. Pero dahil sa parang hindi pagsunod Sa rules ng committee, partner. Ine-extend ni France Castro.
Mhm.
Okay? Imagine mo, kung iisipin mo mga ka-clear, mga kayubi, kasi, let's analyze this, no? Kasi, yung unang reason kung ba't siya na-contempt is about the letters, partner.
Mhm.
Lang. Not because evasive siya or what, di ba? So, yung dalawang letters lang.
Yung laman mismo ng sulat. Oo.
Yes, yung laman lang ng sulat.
Oo.
So, yun lang yung reason.
Yung content mismo doon.
Okay? Ngayon, nung nagsalita si Congresswoman France, parang in addition to these two letters, meron pa.
Mhm.
Katulad yan, dapat nandito ka. Di ba? Pero dahil sa may nangyari na, siyempre hindi man nila alam kung sinadya o hindi, para hindi siya makapagsalita, di ba? At tulad yan, hanggang ngayon may panic attack, di ba?
Mm.
And extend, and extend, di ba? Kasi nag-motion siya for reconsideration, tapos kung nag-motion siya to extend, additional 5 days yata, di ba? Okay. Now, kino-question niya ni VP Sara, partner. Kaya siya napilitan manumpa kanina. Dahil gusto niya magsalita.
Mm.
Kino-question niya yung pag-extend nung contempt order.
Mhm.
Dahil sabi niya, that's illegal.
Oo.
Okay? The problem is, wala siyang sinite na batas but illegal.
Mhm.
Okay? So, nakita ko, nadinig ko si Congressman Marcoleta, sinasite niya yung kaso nung Ong. Ito yung sa Pharmally eh.
Mhm.
Lincoln Ong.
You need to reconsider that extension of your detention. It was illegal in the first place.
Okay, there is this provision doon sa Lincoln Ong na sinasabi that the Congress, Senate, cannot extend the contempt order beyond adjournment. Kung adjourn na, tapos na yan, wala na.
Mm.
Hindi yan pwedeng indefinite.
Okay.
Okay, so yun, maliwanag yon sa Lincoln Ong.
Oo. So, okay. Ibig sabihin, while ongoing yung hearing, pupwede.
Diba? Pwede.
Oo.
Diba?
Pero pag tapos na, oo.
Pero kung nagkaroon na adjournment, tapos na, di mo yan pwedeng indefinite na tapos na kayo sa pag-hearing nyo, nag-adjourn na kayo, tapos i-extend mo pa yung kanyang yung contempt order niya.
Oo. Oo.
Hindi.
Mm.
So, yun ang sabi ng Supreme Court doon. It cannot go beyond adjournment.
Mm. Mhm.
So, naghahanap kasi ako ng batas, mga baka may, ay, mga kayubi, baka may makita kayo. Hinahanap ko yung batas na bawal ang extension. Di ba?
Mm.
Kasi, actually, hindi Mm.
Ito partner, maitanong, sorry ha. Oo. Para sa ano lang, no? Para sa kabatiran lang din ng ating mga kababayan. Okay, bakit ba kailangan ipasite in contempt o may ganitong klaseng polisiya sa Kongreso at Senado while on go yung ginagawa nilang investigasyon? O, kasi oo, kasi nasa isip ng mga tao eh, kinukulong eh. Oo.
Oo, yun yun.
Kinukulong yung ano. Eh bakit ikukulong ninyo?
Oo.
Eh Kumukuha lang naman kayo ng impormasyon dyan.
Mm.
Iniimbestigahan lang ninyo ito isang resource person para sa isang asunto, di ba, partner? Sa madaling salita, gusto nyo lang kumuha ng impormasyon at malaman ang katotohanan sa likod ng usapin na iniimbestigahan sa sa Kamara de Representantes.
Yes. Oo.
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 Kasi nga, partner, kasi ganito, di ba? Tama. Ang Kongreso kasi, kahit dyan sa Lincoln Ong case na yan, sinabi na hindi pwedeng i-prevent ang Congress to use the power of contempt.
Mhm.
Kasi pagka tinanggalan mo ng power of contempt ang Kongreso, mawawalan sila ng ngipin. Di ba? Para i-implement, magpatawag ng tao, para malaman ang mga facts in aid of legislation.
Mm.
So, hindi mo pwedeng tawaran yon.
Okay.
Pero ang kinundi na lang doon sa Lincoln Ong is dapat hindi abuso na beyond the adjournment. Yun lang yon.
Mm.
The rest, noohan yon. Saka yun dapat, depende yung falsity, di ba? Depende yun, paano mo malalaman kung false o hindi.
Oo.
Di ba? Yung proof na nagsasalita siya ng mali, di ba? So, okay, now, ang issue kasi dito sa nakikita ko mga kayubi tungkol dun sa pag-extend. Di ba? Unang-una, ang sinite nga lang na jurisprudence ni Congressman Marcoleta yung Lincoln Ong.
Mhm.
Okay? Parang sabi ko, parang hindi siya applicable. Kasi hindi naman indefinite eh.
Mm.
5 days, additional 5 days. So, yung extension ba, illegal?
Mhm.
Kaya nadinig mo kasi sinabi ni Congressman France, feel ko nga, mali yung motion for reconsideration. Kasi nagmo-move siya for reconsideration para humaba yung contempt.
Mhm.
Diba? Kasi ito, ako i-correlate ko mga kayubi, okay? Motion for, well anyway, no, wala pa palang 15 days. Ito lang naman 'yon, okay? Ang motion for reconsideration, ngayon ko pa lang naisip, motion for reconsideration normally sa court is 15 days.
Mhm.
So kung ika-count mo Friday hanggang Monday, di ba? Monday lang naman ang contempt ito eh, hapon eh. Di ba? Hapon. So kung ika-count mo, kung susundin natin, suppletory, gagamitin natin ang rules of court, so may 15 days pa to MR. Di ba?
Mhm.
To file the motion for reconsideration. So, kung mag-MR si France Castro, na pahabain yan, kasi nandoon pa naman siya, mukhang papasok. Kasi kanina naisip ko, bakit mag-EMR? Well, anyway, sige. So, kung period ang pag-uusapan natin, mukhang pasok sa period to ha, 15 days. Well, anyway, kung tatanggalin natin yung technicality, tanggalin natin yung technicality, mga Pilipino.
Mhm.
Lumalabas kasi sa akin na itong motion ni France Castro is hindi naman patungkol lang sa letter.
May additional siya ng ground para ma-extend yung contempt. So sa akin, pag yun ang gagamitin natin na salita, hindi lang base doon sa letter na undue interference because of the letters, but undue interference because of the evasive ka, ngayon ayaw, hindi ka na makapunta dito kasi nagpa-panic attack ka, samantalang stable ka, partner, ayon sa DMMC.
Mm.
So kung nakikita nila,
Oo, parang may binabanggit pa siya, partner, na parang nagsisinungaling daw doon sa di umano'y ginagawang panghaharas. I think isa din 'yon sa mga basehan ata eh.
yes. Oo.
Oo.
Diba kasi sinabi niya, hinaharas siya doon sa loob.
Oo.
Eh, kinuwento ng mga taga ng Sergeant at Arms, saka ng SecGen, na walang ganon. Diba? So, mga kayubi, tingin ko, the way I see it, hindi siya extension lang. Sa akin, ang dating noon, kung babasahin mo yung yung context nung salita ni France, ni Congressman France, more on para siyang bagong motion. Di ba? Bagong motion to cite in contempt for new actions na contemptuous. Di ba? Ang ginamit niya lang kasing words is to extend. Di ba? Kuha mo, partner? Kasi, kung motion ka for extension, di ba dapat nag-stick ka lang doon sa isang ground mo na dati?
Yes, oo. Oo. Yung binabanggit mo nga doon sa sulat.
Na letter, oh, dapat doon lang.
Oo. Oo.
Nagbanggit niya ng ibang mga issues. So, kung mali man yung pagkakabi niya na I move for extension of time, maybe dapat motion for extension of time for another actions.
Oo.
Kasi nagbanggit na naman siya ng additional actions eh.
Oo.
So, kung ganun ang mangyayari, parang wala namang violation because it's another contempt for different actions.
Okay, oo. Pero kung pareho yung ground, gaya ng sabi mo nga, doon sa unang rason, partner, may technicalities doon.
Yun lang, kung yun lang, partner, at least extend mo.
Hindi pwede yon.
Okay, partner. Hinahanapan ko nga siya.
Oo.
Kanina ko pa hinahanapan.
Oo.
Ang nakikita ko lang din talaga yung kaso ni Lincoln Ong na the Congress cannot extend the citation in contempt, di ba?
Mm.
Especially yung detention beyond the adjournment.
Mm. So yun lang. Wala nang ibang dahilan pa.
Wala ako nakikitang hindi pwedeng i-extend.
Mhm.
Oo. Kaya lang sabi ko, kung ang issue dito is extension lang per se, pagka pinakinggan mo naman yung mga words ni Congressman Franz, hindi lang siya pertaining to the same action, pertaining also to the other actions.
Mm.
So, feel ko sa akin, it's a different motion. Siguro, mali lang yung pagkakasabi ng motion for extension. Kasi meron siyang ibang binanggit na mga grounds pa eh.
Oo.
Eh, kasi sabi ni VP Sara, it's illegal.
Pero
But the problem is, anong ground? Illegal on what basis?
mhm.
Wala siyang binanggit. Anong basis mo? Nasaan ang batas?
Mm.
O rules, ba? Kasi ako naghahanap eh, gusto ko nga i-justify na tama si VP. Na illegal yon. Halimbawa, hindi ko lang makita talaga. So, yung mga kayubi dito, nag-aaral ng law, kung meron kayo nakita, i-discuss natin. Kasi kanina pa ako naghahanap, wala akong makita na bawal ang mag-extend. Pero worst comes to worst, sabi ko, on my part, sa akin nakita dito, hindi lang man siya extension lang. Because there are new actions na na-discuss for the justification na ma-extend siya ng 5 days.
Oo. Kumbaga parang hindi lang masyadong naipaliwanag ni Cong Castro ang dahilan kung bakit gusto niyang i-extend, oo, yung contempt kay Usec Zuleika.
Oo. Pinakinggan ko kasi, partner. Mga kayubi ko, napakinggan niyo si France Castro, hindi lang siya nag-stick doon sa dalawang letters eh. Diba? Hindi lang siya nag-stick doon. Siguro mali lang yung paano to sinabi, considering na hindi naman siya lawyer, di ba?
Mm.
So, nagpa-extend siya, pero with new basis na binanggit niya kanina.
Mhm.
Di ba? Eh, ang sabi niya, o kung meron kayong, ang sabi tuloy kay VP Sara, kung alam niyo, kung may question kayo sa ruling ng Congress, edi you go to court.
Oo.
Di ba? Kasi siguro ako, before VP Sara stood up and argue that it is illegal, dapat humanap siya ng basis para maipamukha nila, bawal po yan, ito, base dito, ganyan, pak, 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 pak.
Mm.
Huwag mo na sabing illegal.
Mm.
Ha? Kasi kung wala kang basis, at sabihin mo it's abuse of authority, all you have to do now really is to go to court and tell to the court na they are abusing their power or authority.
Oo. Mm.
So, dapat meron ka kasing basis na, oh, bawal na extension. Pak! Provision, Article 2, ganyan-ganyan. At least maliliwanagan sila, di ililift nila yon.
Mm. Oo.
Dapat kulang.
Pero partner, sabi mo nga kanina, mukhang may ano to eh. May rason kasi sa ibang ground, 'di ba? Yung nais niyang ipa ano to uli, extend yung contempt.
Yes. Yes.
Kasi since bago to, partner, 'di ba, ang nakita niyang dahilan, extension or another side in contempt?
Dapat it's another.
Oo.
Kung technicality pag-usapan natin na mga kaibigan.
Yeah, oo. Kasi iba eh. Sabi mo nga kanina, pupwede lang I-extend, okay. Ang ground lang, ang hindi pwedeng i-extend pag-adjourn na yung hearing.
Oo, beyond, no? Pag na-adjourn na, hindi na pwede.
Beyond, beyond, oo.
Oh.
Pero since bago itong dahilan, di ba, ng
Pwede siya ma-cite in contempt again.
again, yon, oo. Tama ba, oo?
Again, yes, pwede.
Oo.
Oh, pag lumabag siya ulit, again na naman.
Oo.
Oh, pag lumabag again.
Oo. Kaya,
At least hindi indefinite.
oo.
Di ba? May period eh.
Kaya yun siguro ang kine-question ni VP Sara kay Cong Castro.
Yes, ang sinasabi niya kasi yung extension is illegal.
Oo.
The problem is, anong basis?
Hindi oo.
Hindi ko makita. Okay.
Hatin, eh kay Sara lang meron kanina hinala dahil hindi nila maipaliwanag saan ginamit ang CF o Confi Fund. Diyos ko, hindi na nga nangihingi ng madaming documents ang COA, may disallowance pa. Sabi naman ni Gaijin Nero, HB talaga aabutin ng lahat ng mga congressman kanina dahil panggulo. Si Viv masyado kanina. No. Eh, gano'n naman.
Oo. Partner, oh, isa lang bago tayo magtapos ha. Meron akong nakuhang bagong term mula kay PBBM, partner.
Oo.
Kasi dati, kung pag sarswela, kwentong tsaka-tsaka lang, kwentong barbero, kwentong kutsero, di ba?
Mm-hmm.
Ngayon, partner, nadinig mo yan?
Kwentong chichirya.
Kwentong chichirya. <laughs> Di ba? So, meron na tayong bagong term ngayon. Mukhang malalagay sa ano yan ah. Tagalog vocab yan ah, di ba? Kwentong chichirya.
Galing mismo kay Pangulong Marcos yon sa kanyang ano kanina.
Kasi puro chichirya yung resibo eh.
Oo. Hindi lang. Pangalan ng mga chichirya.
Pero ano mo mga, itong kwento na to sa committee, kung hanggang katapusan mananatiling walang alam si VP Sara dito sa lahat.
Opo.
Kasi ini-excuse siya ng mga kasama niya, lahat sila wala nang alam eh. Diba? Just try to think of it, mga ka-UB. Kung lahat sila mahina dyan. Diba? Pero malakas silang gumastos ha. Ang bilis gumastos. Pero mahina sila sa pag-compute, mahina sila sa pag-liquidate, di ba? Mahina sila sa audit. Anong klase? Mahina pang mag-explain. Anong klase meron tayo na Vice President? So partner, hanggang bukas.
Hanggang bukas.
Magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Oo, partner, siguro mga 4 na araw. <laughs>
Allen!
Si Jenny muna. <laughs> Sabay ka. Partner, nagpapaala.
Ah, okay. Nasaan ka?
Oo.
Punta ka ba ano? Pupunta ka sa Veterans?
<laughs>
Magko-cover?
Nagpapanik attack din ako <laughs> sa mga nangyayari. Diyos mio, Marimar.
Okay.
<laughs> May managers conference po ang ating mga managers ng RMN sa buong Pilipinas. Nandito sila lahat bukas.
Saan yan gagawin?
Oo. Ay, partner, imbitado ka doon. Dapat sabi ni boss, nandun ka. Yung Oo.
Saan?
Sa may Pasay.
Ah, okay. Sige, sabihin mo. Ay, oh, sige, oo.
Oo.
Thursday tayo, di ba?
Thursday, oh, partner.
Ito no? Sige.
Thursday. Okay. Sige. Oh, bueno, samahan natin uli bukas ang ating nag-iisang abogada ng bayan sa pagtalakay sa mga usapin may pakialamang taong bayan. Dito pa rin sa ating palatuntunan ang Usapang Batas!
Usapang Batas.
Ang Abogada ng